Challenge accepted para kay third Marine Brigade Commander Brigadier General Jimmy Larida ang utos ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Andres Centino na mahuli ang natitirang lider ng New People's Army sa Palawan ni si Sonny Rogelio o Ka Miggy sa loob lamang ng limang buwan. Sinabi ito ni Centino sa Change of Command Ceremony ng Western Command araw ng Biyernes, kung saan inatasan ang Joint Task Force P C A C na tapusin ang problema ng terorismo sa lalawigan ng Palawan.
Pahina ng pahina sila. That's uh, what gives us the confidence. Mm-hmm. And ang pinaka-importante din na talagang nagbigay ng kumpiyansa is yung tulong ng and support and uh, the, the appreciation ng public sa, sa armed forces.
Agad naman itong sinagot ni Larida kung saan siya mismo ay sinasabing tamang-tama lamang ang limang buwan para mahuli si Miggy at mabigyan na rin ito ng pagkakataon na sumuko.
Uh, challenge accepted. Challenge accepted. Naniniwala ako na ang limang buwan ay uh, tamang-tama. Pero may mga feelers sa mga nakakakilala kay Ka Miggy, hikayatin na nila na sumuko.
Ayon sa kanya, wala nang mapupuntahan si Miggy dahil lahat ng puwersa ng sundalo at maging ng mga pulis ay nakatutok sa kanya. Matatandaan na sunod-sunod ding na-recover ng militar ang war materials, anti-personnel mines at high-powered firearms ng mga rebelde sa bayan ng Roxas sa mismong itinuturing dating hideout ng mga ito.
Halos lahat ng mga war material na yon na nakatago sa kanilang former hideouts ay nakuha na natin. Uh-uh. Siguro may mga may mga pailan-ilan, pero alam na natin kung nasaan yung mga yon.
Ngunit babala naman ni Larida sa dami at haba ng pagkakataon ng paghihintay nilang sumuko, ay baka dumating na rin sa punto na magsagawa sila ng manhunt operation para makumply ang limang buwan na ultimatum na ibinigay sa kanya.
Sa deadline nga na ito, uh, umaabot sa, kung aabot sa panahon na hindi, hindi na tuloy ang kanyang pagsuko, aabot tayo sa manhunt.
Panawagan pa nito kay Miggy na sumuko na sa pamamagitan ng pinagkakatiwalaan nito at maging sa mga kumukubli dito na maaari ding maharap sa kaso. Samantala, nakikita na umano ni Larida na magiging insurgency-free ang lalawigan ng Palawan dahil na rin sa sunod-sunod na operasyon at pakikipagtulungan ng mamamayan.
Kung sino man yung tumutulong sa kanya, uh, baka malaman pa natin na ikaw ay isa sa nagtago sa kanya, baka mag-violate ka pa ng uh, anti-terrorism law. Mm-hmm. Mabigat yung punishment noon at unfair naman sa tao na yun na gusto lang makatulong sa kapwa, ay nakapag-violate pa ng isang uh, batas.
Jen Magdayaw, Palawan News.